Hello, this is Mjane L Mix Vlog. Ngayong araw po ako po ay gagawa po ng sarili ko pong inumin, sarili ko pong uh, tubig, no? Na sa tuwing ako iinom, ito po yung aking uh, iinumin. So, nagpa, nagpakulo po ako ng uh, dahon po ng parsley, no? Ito po, nilalaga ko po yung dahon ng parsley at iyan po siya, guys. Ayan. Antayin ko lang po yan na kumulo ng kumulo, no? Kasi uh, tulong din po yan. Parang pinaka-herbal po. Pinaka-herbal na po yan na napanood ko lang din na pwede po pala siya maging herbal, makatulong sa paglilinis ng ating kidney. So, yan po. Para maiwas po sa mga U T I, yung mga ganyan po. So, yan po yung aking magiging uh, inumin, no? So, ayan. Mag-hintayin ko lang po yan, guys, na na kumulo. At isasalin ko po yan sa isang lalagyan. At iyan na po yung aking uh, magiging inumin ngayong araw. Buong araw ko po yan iinumin. So, hintayin ko lang po yan kumulo. And then, tapos na po. Um, palamigin ko lang po. And then, pwede ko na po siyang inumin ng inumin. Kaya yan. Thank you guys for watching.